Good morning, good morning mga idol, mga kaibigan at mga paps. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At uh, ngayon mga idol ay uh, bibili na tayo ng mga school supplies ng ating mga uh, minamahal na anak. At sana samahan nyo kami at uh, papakita ko sa inyo dito sa Tuguegarao City kung saan tayo pwedeng makabili ng medyo mura-mura na school supplies para sa ating mga anak. At uh, naghahanap na tayo ng medyo mura pero talagang parang mahal na lahat ng bilihin ngayon. Kaya maghahanap tayo ng medyo mura lang at uh, wala nang mura ngayon, ano, medyo mura lang, ano. At ayan, uh, nagbibiyahe nga tayo papuntang Tuguegarao. Ang lugar pala namin ay dito sa Nangalisan, Solana. About ten to fifteen minutes ang uh, biyahe uh, papuntang Tuguegarao. Uh, depende kung uh, traffic. At uh, medyo uh, maaga nga tayong bibili ng mga school supplies at uh, sigurado next week ay talagang marami nang bibili. Uh, dagsaan na yung mga tao. At ayaw nating makipagsiksikan sa mga maraming, maraming tao. Kaya medyo inagahan na natin ng pagbili mga idol. At uh, kung makikita nyo, uh, itong napakagandang view. Ito yung tinatawag naming uh, Buntun Bridge. Medyo may kahabaan din itong tulay na to. Uh, panahon pa ni Apo Marcos itong tulay ng Buntun Bridge na ito. At ayan, uh, papasok na tayo ng uh, Tuguegarao City. At uh, maaga tayo at uh, medyo traffic na dito. Uh, mas lalo na pagkakuan, uh, malapit na yung school days. Talagang bumper to bumper na dito mga idol. Yan, at uh, nasingitan na tayo ng uh, Fortuner na to.
Nangamnamang tigay na.
Uh, siguro malapit na tayo doon sa pagbibilan natin, uh, mga paps.
Nangani isunan.
Uh, sana ay manood kayo. Ito na. Itong mall na to ay uh, Unitop. Uh, matatagpuan to sa Balsain, uh, sa Tuguegarao City. Uh, ito yung alam ko na pinakamura na na pagbilhan natin ng mga school supplies ng mga bata. Pero uh, may mga kwan dito, kulang. Uh, wala dito mga notebook na spring. Ayan nga, eh, yung pencil na yan, uh, makikita nyo, ten pesos na isa. Uh, dati five pesos lang yung mga yan. Yun, may mga estudyante rin dito na bumibili. Yan yung mga, yan yung panganay natin.
O, ito, papakita ko sa inyo yung mga price mga idol. Yung mga ballpen. Yan, nagblabad yung camera natin, pero ang price niyan ay, uh, tingnan natin yung price niya, mamaya magpapakita yan. twenty-two.
twenty-two.
<laughs> O, ganyan ka mahal dito mga kaibigan.
Naplakapit P C B S to.
twenty-two yung isang ballpen na maliit. At ito naman, tingnan natin, yung camera natin ay nagblabblurred. Ayan, makikita natin yan. twenty-two rin mga paps. At uh, maganda dito, may testing, tinitesting nila kung susulat. Uh, ayan, yan yung bunso natin, yung lalaki na yun. Mm, ito na.
Ipangina da aja, insuksok na lang siguro.
Uh, umakyat tayo sa second floor, kung saan ay may mga sapatos dito. May mga medyas. Ayun. Papakita ko sa inyo kung kuan para may uh, ayun, twenty-five yung isang pirasong medyas. Uh, maliit na medyas yan, twenty-five na. Uh, mas lalo na yung malalaki. Yan, yung mga presyo dito. Oh, ayun, yung bunso natin naghahanap ng sapatos niya. Ito, mga idol, uh, hindi naman mga mura to, me- medyo mura lang kasi tingnan niyo yung mga price nila. Yan, uh, nagblablarred na naman yung camera. Oh, eighty-nine yung price niya. Oh, yan, eighty-nine na yan. Mm-hmm. Marami ditong mabibili. Uh, ito na yung kuan, uh, medyo mura na mall dito, uh, one hundred nineteen. Eh, kumpara mo sa S M yan, uh, Robinson, uh, mas mahal doon. Kaya medyo marami rin pupunta dito, yung parehas nating uh, nagtitipid, mga paps. Yan, yung mga kuan natin, uh, anak natin, uh, ako'y kinakabahan kasi baka ma-enjoy nila yung maglagay doon sa basket. Eh, ako yung mapapalaban, mga kaibigan. Yan, uh, one hundred twenty-nine yung price niya. Yun. May mga kwan dito, uh, school shoes. Ay, marami talaga dito. Uh, marami kang pagpipilian dito. Ayan, yung pangalawang anak natin, uh, parang gustong bumili nito. Uh, sabi ko sa kanya, isukat mo, uh, kung sakto ay eh, bibilhin mo, ganun. Uh, basta piliin mo lang yung kan, uh, sabi ko sa kanya, yung medyo matibay-tibay ka ng kaunti para sulit naman yung pera na bibili natin.
Ayan mga idol. Sana ay manood kayo hanggang dulo kasi yung video na ito ay kuan, uh, magta-transfer kami mamaya sa isang mall uh, dun sa Pandayan kasi kulang yung school supply dito.
May mga benta rin ditong mga bag, mga idol. Yan, yung mga nakasabit sa taas. Uh, medyo mura na rin to kumpara doon sa malalaking malls dito sa Tuguegarao. Ayan, uh, kung makikita nyo, uh, twenty-one hanggang twenty-five pesos ang mga ganitong notebook. Ayan, uh, parang pang grade one or pang grade two yan. Uh, medyo mura na rin mga kaibigan, uh, pagtiyagaan na. At uh, ayan na nga, nagbabayad na tayo at ako'y kinakabahan na naman kasi mukhang nag-enjoy sila na naglagay doon sa cart. At uh, yan, uh, pinas forward ko. Medyo marami tayong babayaran ngayon mga kaibigan. Pero talagang ganyan. Uh, kailangan natin bumili ng school supplies. Uh, mukhang magagalit na ako dyan. Uh, tinatanong nga natin kung pwede silang mag-accept ng card kasi wala nga tayong cash. Uh, sabi nila pwede daw. At uh, ayan, uh, nakabili na tayo ng mga uh, kuwan dyan, yung mga ballpen. Pero wala tayong nabiling notebook. Uh, mga papel lang yan. Kaya nag-decide tayo na pupunta ulit dun sa isang mall na medyo mahal na doon. Ito yung Pandayan Bookstore. Matatagpuan rin yan dito sa Tuguegarao City, dito sa may Save More. Uh, sa baba ng Mall of the Valley yan, mga paps. Uh, tuwing pupunta nga ako dito ay medyo kinakabahan ako kasi may kataasan ngayong presyo dito. Pero yung quality niya mga idol ay maganda naman. Oh, ayan. Marami na rin bumibili dito. Mapakita ko sa inyo mamaya yung mga price. Ang mga notebook dito. May nakita kong notebook dito na hindi ko lang mabidyohan. two hundred pesos yung isa. Pero yung average price ay naglalaro ng fifty hanggang mga may mga thirty-five, ganun.
Spring notebook. Ito yung isa. Nilagyan ng presyo.
O, sir, notebook mo nakalakan? Ah, ano naman, notebook na kami na.
Hmm. Hmm. Ang tini ah. Sa atin ni. Oh. Ano dahil gat gatang kasto eh. Ginamit kami di ko. Ang ginamit kayo?
Hindi ba napansin?
Na-check na ba? Na-check na? Okay na siya.
Ano, solar yan, sir.
One year warranty yan. Iwasan lang, mabasa ko mabasa. Kaya hindi ko alam kung
Hindi ka ng
Tawag yung ay, ah, yung ako ng barko niya. Pero may nagkulang. Walang barko, kaya mo na yun. Hindi kayo.